Alam mo bang seven out of ten Pinoy, walang savings? Pero ikaw, hindi ka nakasali dyan next year. Dahil sa video na to, ibibigay ko ang exact monthly breakdown para mag-ipon ng one hundred thousand pesos sa loob ng isang taon. Alam kong feeling mo imposible dahil sakto lang ang sahod mo. Kaya tapusin mo ang video na ito at aantayin kita sa comment section kung tinatanggap mo ang challenge. Bakit hindi ka nakakaipon? Bago tayo mag-start, alamin muna natin kung bakit hindi tayo nakakaipon. Una, hindi mo alam saan napupunta ang pera mo, walang tracking. Pangalawa, laging nauubos bago pa ang next sahod, walang budget. Pangatlo, nag-expect ng instant results pero hindi consistent. Kaya ngayon, babaguhin natin yan. Ready ka na ba? Step-by-step plan. Months one to three, Building the Foundation, Your Financial Game Plan. Bakit mahalaga ito? Siyamnapung porsyento ng mga nag-fail mag-ipon, sumusuko sa unang tatlong buwan. Dito mo bubuuin ang mga habits na hindi masakit sa ulo. Mga sistema para otomatikong nangyayari. Maliliit na tagumpay para di mawalan ng gana. Week one to two, The Money Audit Challenge. Gawin mo. Sa loob ng fourteen days, isulat mo lahat ng gastos, kahit yung limang pisong candy. Gumamit ng budgeting app o old school system tulad ng paglilista sa notebook. Pro tip. Lagyan mo ng emoji ang mga luho, halimbawa para sa yosi, para makonsensya ka. Week three to four, the fifty, thirty, twenty budgeting. Pangangailangan. Rent, kuryente, groceries. Bawal lumagpas dito. Kung kulang, bawasan ang luho, hindi ang ipon. Luho. twenty-four hour rule, pag may gustong bilhin, matulog muna. eighty percent ng oras, ayaw mo na kinabukasan. Ipon. I-automate mo. Mag-set ng auto-transfer sa araw ng sahod. Bank hack, gamitin ang digital bank para mas mataas ang interest. Month two, Invisible Money Trick. Diskarte. Hiwalay na savings account. Walang A T M card. Hindi nakalink sa e-wallet. Psychological hack. Pangalanan mo, pang business ko to. Mas masakit galawin. Kapag gustong galawin, isipin mo, pang future ko to, hindi ko pwedeng nakawin sa sarili ko. Month three, The one hundred Daily Challenge. Paano gawin? Mag-transfer ng one hundred pesos gabi-gabi sa savings, kahit barya pa yan. Bakit effective? Sanayin ang sarili, mas mabuti ang maliit pero tuloy-tuloy kesa malaki pero biglaan. one hundred pesos per day, three thousand pesos per month, madodouble mo ang ipon mo. Monthly check-in. Every thirty days, ask yourself.
Nasunod ko ba ang fifty, thirty, twenty? Ilang emoji spends ang nabawasan? Nagawa ko bang i-automate ang savings? Progress checkpoint. Months four to six, pataasin ang income, huwag ang stress. Sa unang tatlong buwan, natuto tayong mag-budget. Ngayon, oras na para dumiskarte, hindi lang dumiskarte sa pagtitipid. Gumawa ng multiple streams para hindi nakadepende sa isang sahod. Tumubo ang pera habang tulog ka pa. Week one to two. The Great Declutter Challenge. Task, hanapin at ibenta ang dalawampung bagay na hindi mo ginagamit sa bahay gamit ang best platforms, Facebook Marketplace. Tip: magpresyo ng twenty percent higher para may allowance sa tawad. Week three to four. Skill to Cash Bootcamp. Tatlong side hustle na pwede mong subukan kahit walang experience. Digital services, no experience needed. Online virtual assistant, Canva template selling. Content creation. TikTok, Facebook, YouTube. Micro-manufacturing. Homemade cookies, custom shirts. Tatlong madaling paraan para kumita ng hindi masyadong nagtatrabaho. Digital products, sell online, no stock needed. Halimbawa, e-books, kahit short e-book lang about sa alam mo, like paano mag-excel sa school o madaling lutuing pagkain para sa mga bata. Pwede rin, Canva templates, presets, or printables. High yield savings, pera mo, kumikita habang nakatago. Lagay mo sa digital banks, may four to six percent interest per year. Rental income, parentahan ang mga gamit na hindi nagagamit. Mga pwedeng iparenta. Kamera, kung may hobby ka sa photography. Bike, e-bike, para sa mga naghahanap ng masasakyan. Extra room, space, kung may vacant kayo sa bahay. Bonus tip, pagsabayin mo to habang ginagawa yung side hustle mo para tuloy-tuloy ang income kahit natutulog ka. Month six. Income Snowball Effect, para lumago ang kita mo. I-reinvest ang fifty percent ng kinita mo, gamitin ang kalahati para mas kumita pa. Mag-upgrade ng gamit para mas mabilis at maganda ang trabaho. Halimbawa, bumili ng mas magandang phone para sa content creation, videos, pictures, at iba pa. Mag-aral ng mura, dagdagan ng skills para mas kumita. Subukan ang free, cheap courses tulad ng Google Courses para sa digital marketing, online biz, at iba pa. Palakihin ang pinakamagandang side hustles, doblehin ang pinakamalaking kita. Kung nagbebenta ka online at hit ang isang product, order ka ng marami para mas malaki ang kita. Parang snowball, maliit sa simula, pero habang ginagamit mo ang kita mo para mag-invest, lalaki ng lalaki ang pera mo. Congratulations! Kung nakuha mo ang five thousand per month from side hustle, at least one passive income stream, you're officially earning more than your original savings goal.
Month seven to nine. Paano manatiling motivated? Laban lang, malapit ka na. Alam mo ba? Pito sa sampu na nag-ipon, dito sa month seven to nine sumusuko. Kasi, nawawala na yung excitement. Bigla ang gastos. Parang ang bagal ng progress. Pero kung malalampasan mo to, isa ka na sa talagang makakaabot sa one hundred thousand goal. Week one and two. Gumawa ng pangarap board. Future me letter, sulatan mo ang sarili mo kapag maaabot mo ang one hundred thousand pesos na ipon. Progress chart, lagyan ng sticker bawat five thousand pesos na naipon. Phone reminder, gawan mo ng wallpaper na one hundred thousand pesos goal ko. Pro tip, kunan mo ng video ang sarili mo habang nagsasabi ng goals mo. Panoorin mo kapag tinatamad ka na. Week three and four, reward system na hindi masasaktan ng ipon. Nakaipon ng ten thousand pesos. Libreng milk tea tig one hundred lang. Umabot sa fifty thousand pesos. Movie date sa bahay, two hundred pesos pang pizza. Malapit na sa one hundred thousand pesos. Overnight staycation, two thousand pesos budget. Importanteng rule, hindi dapat galawin ang ipon pambili ng reward. Month eight. Gumawa ng emergency fund. Bakit kailangan to ngayon? Madaming umaabot ng fifty thousand pesos tapos biglang kailanganin dahil sa emergency. Sayang, di ba? Paano gawin? Magtabi ng ten to twenty thousand pesos hiwalay sa pang one hundred thousand pesos mo. Ilagay sa digital bank para mabilis ma-access. Gamitin lang para sa tunay na emergency. Month nine. Celebrate small wins. Motivation boosters. Before and after comparison. Tingnan mo yung zero savings mo nung month one versus ngayon. Manood ng kwento ng ibang successful na nakaipon ng one hundred thousand. Accountability buddy, hanap ka ng kasabay mag-ipon, mas effective to kesa mag-isa. Naka sixty-eight thousand pesos ka na. Isipin mo, kung susuko ka ngayon, babalik ka sa umpisa. Sayang ang nine months na effort. Progress checkpoint. Months ten to twelve. Final push, last lap na. Last ninety days na lang, tatagan mo. Congrats! Nakasurvive ka na sa hardest parts. Ngayon, focus tayo sa final stretch strategies. Last minute income boosts. Rewarding yourself the right way. Week one to two. No spend challenge, temporary sacrifices. Three simple rules for thirty days. one. Essential expenses lang, bills, pagkain, necessities. two. Zero online shopping, uninstall shopping apps muna. three. D I Y everything, coffee, meals, entertainment.
Pro tip, kapag may gustong bilhin, isulat muna sa wishlist notebook. After thirty days, tignan mo kung gusto mo pa rin. Week three to four. Extra income surge. Last minute hustles. Sell more stuff, check ulit ang baul, bakuran, old textbooks, collectibles. Overtime, extra shifts, kung possible sa work. Quick services. Holiday help, Christmas decor setup, wrapping gifts. New Year's cleanup service. Kahit three to five thousand pesos lang madagdag dito, malaking tulong na. Month eleven. The final countdown. Daily motivation. Day one to ten, kaya pa mag-ipon ng extra two thousand. Day eleven to twenty, huwag mo galawin ang emergency fund. Day twenty-one to thirty, last push na talaga. Month twelve. Celebration preparation. Tamang reward system. Kapag naabot ang one hundred thousand pesos. Simple dinner with loved ones with one thousand five hundred budget. New notebook for your next financial goal. Kapag ninety-two thousand pesos lang. Still celebrate. Then adjust timeline for remaining eight thousand. Ang importante, you built the habit. Yung next one hundred thousand mo, mas mabilis na. Progress checkpoint. Kahit anong mangyari. Kung naabot mo man o hindi. Kung delayed ng konti. Be proud. You're now in the top ten percent of Filipinos na may savings discipline.